Habang tayo'y tumatanda, nagkakaroon tayo ng malawak na karanasan, karunungan at katatagan. Pero aminin natin, may mga tao pa ring hindi nagbibigay ng respetong nararapat sa atin. Maaaring ito'y isang walang pakiling ugali, masakit na komento, o pagiging balewala sa kanilang paningin. Ang kawalan ng respeto ay masakit sa anumang edad, ngunit lalo itong nakakabagabag sa ating mga nakakatanda, kung saan akala mo'y mas maiintindihan na ng iba ang halaga ng paggalang sa mga nakatatanda. Sa gabay na ito, ibabahagi ko sa iyo ang pitong paraan para harapin ang mga taong hindi iginagalang ka, mga estratehiyang makapangyarihan at epektibo. Whether ito'y isang mapilit na kamag-anak, isang walang pasyensyang estranghero, o maging isang taong akala mo'y kaibigan, ang mga tips na ito ay makakatulong sa iyo na harapin ang mga sitwasyong ito ng may dignidad at kumpiyansa. Okay, simulan na natin. Una, gamitin ang makahulugang tahimik na titig. May kakaibang kapangyarihan ang katahimikan, lalo na kung may kasamang titig na buo ang loob. Sa panahon ngayon kung saan lahat ay may opinyon at mabilis magkomento, minsan ang pinakamakapangyarihang sagot ay hindi salita, kundi mata. Kapag may taong bumabastos, pumupuna, o hindi gumagalang sa'yo, natural lang na gustong sumagot. Gusto nating ipaliwanag ang sarili, itama ang mali, at ipaglaban ang respeto. Pero sa ilang pagkakataon, mas malakas ang mensahe kapag pinili mong manahimik at tiningnan sila ng diretso, mahinahon, at may dignidad. Ang titig na iyon, kung tama ang timpla, hindi galit, hindi takot, ay nagsasabing, "Naririnig kita, pero hindi ako madadala ng kabastusan mo." Madalas ang ganitong reaksyon ay hindi inaasahan ng mga taong sanay sa pagtatalo. Umaasa sila sa emosyon, galit, luha, depensa. Pero kung ibigay mo ang katahimikan, sila ang mapipilitang harapin ang sarili nilang asal. Naalala ko minsan sa isang family gathering, may batang kamag-anak na mayabang ang nagbitaw ng di kanais-nais na komento sa isang alaala kong ibinahagi. Nasaktan ako, pero pinili kong huwag magsalita. Binitawan ko ang tinidor, tumitig ako sa kanya, mata sa mata. Walang galit pero buo ang loob. Tumahimik ang buong lamesa, nawala ang kayabangan niya. Sa isang simpleng titig, naiparating ko ang damdamin ko. Hindi ko na kailangan ipaliwanag ang sarili. Ang katahimikan ko ang nagsalita. Ang ganitong kilos ay hindi kahinaan. Ito ay anyo ng karunungan. Pinipili mong hindi ubusin ang iyong lakas sa bawat laban. Sa pagtanda, mas nauunawaan natin ito.
na ang tunay na respeto ay hindi hinihingi, kundi ipinapakita sa paraan ng pagdadala sa sarili. Sa susunod na hamunin ang iyong katahimikan, huwag magmadaling sumagot. Huminga ka, tumingin, at hayaang ang dignidad mo ang magsalita. Pangalawa, tanggapin ang katahimikan bilang iyong sagot. Sa mundong puno ng ingay, opinyon, at instant na reaksyon, ang katahimikan ay madalas na binabansagang kahinaan. Para sa marami, ito'y tila tanda ng pagsuko o kawalan ng boses. Ngunit sa totoo lang, ang katahimikan ay isang anyo ng karunungan at lakas. Lalo na kung ito'y sinasadya at may layunin. Sa kulturang Pilipino, sanay tayong ipaglaban ang ating dangal. Hindi ako papayag na apihin, madalas nating marinig. Pero may mga pagkakataon na ang pinakamatibay na depensa ay ang hindi pagsagot. Lalo na kung ang kaharap mo ay taong wala talagang layuning unawain ka, kundi bastusin o hilahin ka sa kanilang galit. Kapag may nagsabi ng masakit o mapanghamak, natural lang na gusto mong gumanti. Pero tandaan, may mga salita na hindi karapat-dapat ng sagot. Sa pagpili ng katahimikan, hindi mo sila binibigyan ng kapangyarihan sa iyong emosyon. Hindi mo sila pinapapasok sa mundo ng iyong kapayapaan. At sa halip na lumaki ang alitan, tahimik mo silang pinapahiwatigang hindi ka bababa sa kanilang antas. Naalala ko minsan habang nakapila sa botika, may kabataang lalaki sa likod ko na tila inip na inip. Nagbitiw siya ng pasaring na parang ako raw ay mabagal. Dati baka humarap ako at sinupalpal siya. Pero noong araw na iyon, pinili kong huwag pansinin. Nakatayo lang ako, tahimik, payapa. Maya-maya, siya na mismo ang tumigil. Para bang nalamigan siya ng sarili niyang salita. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon. Isa itong makapangyarihang desisyon. Sinasabi nito, pinipili kong hindi ka bigyang halaga. Isa itong anyo ng respeto, hindi para sa kausap, kundi para sa sarili mo. Ipinapakita nito na may kontrol ka sa iyong damdamin at hindi mo kailangang makipagtalo para patunayan ang iyong halaga. Sa panahon ng social media at mabilis ang sagutan, ang katahimikan ay rebolusyonario. Ito'y paalala na hindi lahat ng laban ay dapat salubungin. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa hindi pagsagot at sa pananatili mong buo kahit tahimik. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangatlo, itigil ang pagpapaliwanag ng iyong mga desisyon. Isa sa mga pinaka nakapapagod na ugali nating mga Pilipino ay ang sobrang pagpapaliwanag ng ating mga desisyon sa buhay. Para bang kapag may ginawa tayo, malaki man o maliit, kailangan nating magsumite ng report sa mga tao sa paligid natin. Parang hindi sapat na tayo ang may gusto o may dahilan. Kailangan pa nating makuha ang basbas ng iba bago tayo maging panatag. Pero habang tumatanda tayo, unti-unting nagiging malinaw ang isang simpleng katotohanan. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat kilos mo para lang mapatunayan na tama ka. Hindi mo kailangang humingi ng paumanhin o mag-justify ng mga pasya mo, lalo na kung ang mga ito ay para sa iyong kapakanan at katahimikan. Natural sa kultura natin ang pagiging maalaga sa opinyon ng iba. Kapitbahay, kamag-anak, kaibigan, at kahit mga kakilala sa Facebook, lahat ay may sasabihin. Kapag tumanggi ka sa imbitasyon o nagbago ka ng landas sa buhay, siguradong may magtatanong, bakit ganyan? Anong nangyari? Hindi ka ba masaya? Madalas hindi sila nagtatanong para maunawaan ka. Nagtatanong sila para husgahan ka o para baguhin ang isip mo. Naalala ko ng desisyonan kong itigil ang pagiging host ng malalaking family reunions. Isang tradisyong taon-taon naming ginagawa. Nakakapagod na at kailangan kong unahin ang sarili kong kalusugan. Noong una, sinubukan kong ipaliwanag. Pero kahit anong paliwanag ang ibigay ko, may tanong pa rin, may duda pa rin. Hanggang sa isang araw may nagtanong ulit. Ang sagot ko lang, dahil ito ang tama para sa akin ngayon. Walang paligoy-ligoy, walang paliwanag, at doon ko naranasan ang totoong kalayaan. Hindi lang dahil natapos agad ang usapan, kundi dahil sa wakas, pinili kong ipaglaban ang sarili kong desisyon nang walang paghingi ng tawad. Tandaan, ang iyong buhay ay hindi public consultation. Kung may tanong, hindi mo kailangang laging may sagot. Kung may duda sila, hayaan mo. Ang mahalaga, buo ang loob mo. Sa bawat desisyong paninindigan mo ng tahimik pero may tapang, ipinapahayag mo na ikaw ang may direksyon ng buhay mo. At hindi mo kailangan ng go signal mula sa iba para lumakad sa daan na pinili mo. Pang-apat, mag-ipon ng distansya para sa kapayapaan ng iyong puso. Minsan, ang pinakamatibay na sagot sa mga taong paulit-ulit na hindi iginagalang ka ay hindi pakikipagtalo, kundi ang tahimik na pag-urong. Ang distansya ay hindi ibig sabihin ng galit o pagtatampo. Ito ay anyo ng pagmamahal sa sarili.
Isang paraan ng pagsasabi, pinipili kong protektahan ang aking kapayapaan. Sa paglipas ng panahon, natututo tayong mas maging maingat kung sino ang binibigyan natin ng oras at espasyo sa ating buhay. Hindi lahat ng matagal nang nasa paligid mo ay dapat manatili. Minsan, sila pa ang tahimik na sumisira sa ating kumpiyansa, sigla at saya. Naalala ko ang isang kaibigang matagal ko nang kasama. Madalas niya akong biruin sa harap ng iba, kwestiyonin ang aking mga desisyon at maliitin ang mga gusto ko. Matagal kong tiniis iyon, iniisip na baka ganun lang talaga siya magmahal bilang kaibigan. Pero unti-unti kong naramdaman, ako pala ang nauubos. Kaya dahan-dahan akong umatras. Hindi ako nakipag-away, wala akong mahabang paliwanag. Hindi ko na lang sinasagot lahat ng tawag. Tumatanggi na ako sa mga imbitasyon hanggang sa unti-unting gumaan ang pakiramdam ko. Doon ko na-realize, hindi ko kasalanan ang ugali niya at hindi ko obligasyon ang magtiis. Ang pag-iwas ay hindi kahinaan. Isa itong desisyon na uunahin mo ang iyong kalusugan, emosyonal man o mental. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa iba kung bakit mo pinili ang sarili mo. Kung tunay kang mahalaga sa kanila, hindi nila hahayaang mawalan ka ng respeto sa sarili. Kaya kung may taong paulit-ulit kang sinasaktan sa salita o kilos, itanong mo, ano ang silbi ng koneksyon na ito? Kung wala na, huwag matakot umatras. Dahil minsan, ang paglayo ang susi sa muling paglapit sa tunay na kapayapaan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero apat sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, itaas ang noo. May kakaibang kapangyarihan sa simpleng paglalakad ng taas noo. Hindi lang ito tungkol sa magandang postura o kumpiyansa sa sarili. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng iyong tunay na halaga sa bawat hakbang, bawat kilos, at bawat titig. Kapag pakiramdam mo ay hindi ka nirerespeto, madaling manghina. Para bang unti-unting binabawasan ng iba ang halaga mo gamit ang kanilang pananalita o pag-uugali. Pero kapag pinili mong itaas ang iyong ulo at panindigan ang sarili mo, Para mo na ring sinasabi sa mundo, alam ko kung sino ako at wala kayong karapatang baguhin iyon. Hindi ito pagpapanggap na hindi ka nasasaktan. Totoong nasasaktan tayo. Pero ito ay matapang na desisyon. Hindi ko hahayaang manatili sa puso ko ang kanilang negatibidad. Isang beses, may taong nangutya sa akin dahil sa edad ko. Parang biro lang, pero halatang may pagmamaliit. Noon baka pinatawad ko agad o pinilit kong magpaliwanag. Pero ngayon, tinindigan ko ang sarili ko. Ngumiti, tumindig ng tuwid, at tahimik na ipinakita. Hindi mo ako matitinag. At alam mo kung anong nangyari, nabigla siya. Dahil sanay siya na ang panlalait ay may epekto. Pero ngayong wala siyang natanggap kundi kalmadong kumpiyansa, siya ang nawala ng kontrol. Ang dignidad kapag tahimik mong ipinakita, mas malakas pa sa daang salita. Hindi mo kailangang ipagtanggol ang sarili mo. Ang presensya mo, ang paraan ng pagtindig mo ay sapat na. Kapag taas noo kang pumasok sa isang silid, napapansin ka. Hindi ito kayabangan kundi paalala, sapat ako, may halaga ako, at hindi mo iyon kayang baliin. Sa bawat araw na pinipili mong itaas ang iyong ulo, pinapalakas mo ang loob mo. Pinapaalala mo sa sarili mo na karapat-dapat kang igalang at unti-unti ibinabalik din yon sa iyo ng mundo. Kaya sa susunod na may gustong humamak sa iyo, huwag mong sayangin ang iyong enerhiya sa pagtatalo. Huminga ka lang ng malalim, itaas ang iyong noo, at ipaalala sa sarili mo, hindi ako bababa dahil alam ko kung sino ako. Pang-anim, turuan ang iba kung paano ka dapat itrato. Ang respeto ay hindi laging kusa o libre. Sa kultura nating mga Pilipino, kadalasan pinipili nating manahimik kaysa magsalita. Baka kasi magmukhang bastos o palaaway. Pero ang totoo, ikaw ang nagtuturo sa mga tao kung paano ka nila dapat tratuhin. At kung palagi kang tahimik kahit nasasaktan ka na, baka isipin nilang ayos lang sa'yo. Hindi ito tungkol sa pagiging demanding. Ito ay tungkol sa pagtuturo ng tamang hangganan, mahinahon pero malinaw. Halimbawa, kung may pumapansin sa desisyon mong hindi nila gusto, pwede mong sabihin, opinion mo yan, pero masaya ako sa desisyon ko. Kapag may pumutol sa usapan mo, pwede mong sabihin, pwede bang tapusin ko muna ang sinasabi ko? Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Ang respeto, mas malalim kapag ipinakita mo sa kilos at paninindigan. Tulad ng karanasan ko, may kapitbahay ako na laging bigla na lang sumusulpot sa bahay ko. Mabait naman siya, pero paulit-ulit niyang binabalewala ang oras ko.
Nung una tiniis ko, pero habang tumatagal naisip ko, ako rin pala ang nagtuturo sa kanya na okay lang. Kaya sinabi ko sa kanya ng direkta pero magalang. Mas gusto ko sana na tawagan mo muna ako bago dumalaw para makasiguro tayong pareho na okay ang oras. Simula noon, nagbago ang lahat. Nirespeto niya ako at mas naging maayos ang pakikitungo namin. Ang pagtuturo ng respeto ay hindi isang beses lang ginagawa. Paulit-ulit ito. Pero habang mas pinapakita mo ang sarili mong halaga, mas susunod ang iba. Tandaan, kapag iginagalang mo ang sarili mo, tinuturuan mo rin ang mundo kung paano ka nila dapat tratuhin. Pangpito, tandaan, nagsisimula sa iyo ang respeto. Sa bawat relasyon, mapapamilya, kaibigan, o katrabaho, may isang mahalagang paalala. Ang respeto ay nagsisimula sa iyo. Madaling ituro ang iba sa kakulangan ng paggalang, pero ang unang hakbang ay palaging pabalik sa sarili. Kapag iginalang mo ang sarili mo, mas malinaw mong naipapakita sa mundo kung paano ka dapat tratuhin. Ang respeto sa sarili ay hindi lang tungkol sa pagkamit ng respeto mula sa iba. Ito ay tungkol sa pagturing sa sarili na mahalaga, karapat-dapat at may saysay. Naalala ko noon, madalas akong mag-oo sa mga bagay na ayaw ko talaga dahil lang sa takot na makasakit o makabigo ng iba. Pero sa tuwing isinasantabi ko ang sarili kong damdamin, pakonti-konti ring nababawasan ang tiwala at paggalang ko sa sarili. Doon ko natutunang hindi selfish ang magtakda ng hangganan. Ito ay akto ng pagmamahal sa sarili. Kapag natutunan mong magsabi ng hindi sa mga bagay na sumasakal sa iyo at oo sa mga bagay na nagpapasaya at nagpapalakas sa iyo, unti-unting bumabalik ang respeto sa sarili. At habang lumalalim ito, nagbabago rin ang pakikitungo ng iba sa iyo. Yung mga taong hindi marunong gumalang, kusang nawawala sa paligid mo. Ang pagrespeto sa sarili ay hindi pagiging perpekto. Isa itong proseso ng pakikinig sa sarili, pag-unawa sa sariling pagkukulang, at pagbibigay ng pagmamahal sa sarili, sa tagumpay man o pagkatalo. Kaya itanong mo sa sarili mo ngayon, tinatatrato ko ba ang sarili ko sa paraang gusto kong tratuhin ako ng iba? Kung hindi pa, ayos lang. Magsimula sa isang maliit na hakbang ngayon, isang desisyong nagpapakita ng respeto sa sarili mo. Bukas, isa pa. Dahil sa huli, ang tunay at pangmatagalang respeto ay hindi hinihintay. Ito ay nililikha at ito ay nagsisimula sa iyo.
Konklusyon, lakad ng buhay na may dangal, respeto at tibay ng loob. Habang tayo ay patuloy na naglalakad sa landas ng buhay, lalo na sa yugtong tayo ay tumatanda, mas lumalalim ang kahulugan ng respeto. Hindi lang ito tungkol sa kung paano tayo tratuhin ng iba, kundi kung paano rin natin pinangangalagaan ang ating sariling dangal at katahimikan ng isip. Sa bawat pagkakataong pinipili nating ipaglaban ang ating kapayapaan, magtakda ng hangganan, o umiwas sa gulo, ipinapakita natin ang tunay na halaga natin bilang tao. Sa mundong mabilis ang takbo at tila ba mas pinapahalagahan ang kabataan at ingay, minsan nakakalimutan ng lipunan ang halaga ng ating mga karanasan, pananahimik at karunungan. Ngunit tandaan ito, ang iyong halaga ay hindi kailanman bumababa dahil lang sa hindi ito nakikita ng iba. Ang tunay na respeto ay hindi ibinibigay ng iba. Ito ay sinisimulan at pinagtitibay sa loob natin. Ang mga paraang tinalakay natin, pagtatakda ng personal na hangganan, pananahimik na may layunin, pagtayo sa sariling prinsipyo, at pagtuturo kung paano tayo dapat igalang, ay pawang mga hakbang ng pagpapatibay ng ating pagkatao. Sa bawat hakbang, pinapakita mo sa mundo at sa sarili mo na ikaw ay karapat-dapat sa kabaitan, sa dignidad at sa respeto. Sa kulturang Pilipino, sanay tayong magbigay, magtiis at magpakumbaba. Ngunit sa pagtanda, panahon na upang igiit mo rin ang iyong pangangailangan. Hindi ito pagiging makasarili, kundi pagkilala sa iyong kahalagahan. Ikaw ang tagapangalaga ng iyong sarili. Karapat-dapat kang tratuhin ng may respeto, hindi lang dahil sa iyong mga nagawa, kundi dahil sa kung sino ka. Isang taong may karanasan, puso at karunungan. Kaya sa bawat hakbang mo, mula ngayon, lakaran mo ang buhay ng taas noo, may kumpiyansa at may pagmamahal sa sarili. Iyan ang pamana ng isang buhay na may dangal, isang liwanag na hindi kailanman mamamatay. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang inyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng inyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.